Liwat na nagkaribayan nin putok ang puwersa kan militar asin kan rebeldeng grupo sa Pio Duran, Albay alas singko nin hapon kan nakalihis na Domingo. Nangyari ang bakbakan sa Barangay Matanglad na nagdura rin haros diyes minutos. Sigon kay Major Frank Roldan, ang tagapagtaram kang ninth Infantry Division kan Philippine Army, antes ang engkwentro nakaresibi nin sumbong ang tropa kan forty-ninth Infantry Battalion dapit sa presensya kang anom na armadong kalalakihan sa naunambitan na lugar na pigtutubodan ng miyembro kan Komiteng Larangan Guerrilla one sa Regional Committee five, Bicol Regional Party Committee o B R P C. Makalihis ang engkwentro, nasamsaman kan otoridad ang tulong M sixteen rifle, two forty-three na mga bala, magazines, asin iba pang kagamitan na pigtutubodan na pagsadiri kan makawalang grupo.
Itong ang nangyaring enkwentro na ito ay uh, resulta ito ng uh, kanilang aktibong kooperasyon or pagpapabot ng impormasyon sa amin. Sa mga natitira pang uh, miyembro ng uh, N P A sa kabundukan ay uh, hinihikayat namin kayo na samantalahin yung pagkakataon na binibigay ng uh, pamahalaan sa inyong pagbabagong buhay sapagkat merong programa ang uh, gobyerno, yung uh, tinatawag nating uh, Enhanced Comprehensive Local Integration Program, na kung saan ay uh, gagabayan sila sa kanilang pagbabagong buhay. Uh, mayroon silang mga assistant na matatanggap, uh, may mga training, meron ding livelihood assistance, financial assistance, para talagang uh, tuluyan silang makapagbagong buhay.
Mayo man na naitalang lugadan sa lado kan militar, mantang pig-aaram pa kung may nalugadan o binawian nin buhay sa lado kan rebeldeng grupo. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang pigkukondusir na operasyon kan militar ngani masusog ang mga nagdurulag na rebelde. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.